Ito yung paalala ng Poong Jesus Nazareno. Maging totoo ka. Panahon kasi natin ngayon, lahat gustong magpasikat, lahat gustong sumikat, lahat gustong makilala, kaya gusto natin na broadcast. Pero mga kapatid, dapat handa ka sa consequences. Handa kang mag-take ng risk. Gustong sumikat, gusto mong makilala, humanda ka rin sa mga panghuhusga ng mga tao kasi talagang hindi ka tatantanan yan. Kaya nga po, no, wala tayong ibang dapat na i-please, wala tayong dapat na, no, kumbaga, ma, yung mapakita, mapakitaan ng mga bagay, kundi ang Diyos. Hindi man ma-appreciate ng mga tao ang ginagawa mo, basta na-appreciate ka ng Diyos, ituloy mo lang. Kung walang pumapalakpak sa'yo, ituloy mo kung ano ang mabuti mong ginagawa dahil sa langit, maraming anghel ang nagpapalakpakan. Kaya po yung paanyaya sa atin at paalala ni San Pablo, suriin natin ang ating mga pamumuhay. Saan ba tayo namumuhay? Ayon ba sa laman o ayon sa Espiritu? Ikaw o ako at ang Diyos lang ang tanging nakakaalam ng katotohanan. Pero anumang kamalian, anuman ang gagawin natin, anumang lihim, mabuti man o masama, lalabas at lalabas sa tamang panahon. Amen?